Left shoulder. Okay, malamang frozen shoulder to kasi wala kang fracture, wala kang ano, dislocation.
Oo nga, Master.
Oo nga po, ganun nga.
Fracture, wala. Dislocation, wala. Malamang nasa tendonitis, bursitis, adhesive, capsulitis. <laughs> Yun ang mga pinakamasarap. Para tawag-tawagan nyo to pag sumagot, sabihin nyo sa akin ha. Pasabing karon ni Master Dan. Si Edmond yan, yung ano, sa TV5. Kailan pa to, tay?
Ano ito, Master? Ang 5 months daw.
Naku po. Pinakamasarap ng mga ano, 3, 4, 5, 6. Hindi naman dislocate eh. Pero to, sabi ko na nga ba, frozen eh. Paharap pa yan, o ayaw. Dapat yan, pag paharap, may gagano na eh. Lalo yung pag ganito. Oh, malamang. Ah. Diabetic ba kayo, tay?
Hindi na, Master.
Hindi naman. Sa tingin mo, saan nagsimula? Ano nakuha? Paano nyo to nakuha?
Kuha nito, minsan na sa bahay namin dyan sa Batangas, nagchichiping bago ng kuha.
Chipping gun?
Konkreto, konkreto. Bago lagi kami kahiga, patagilid kaliwa. Bago mababa ang unan, bago dugot na buhay.
Chipping gun, guys. Alam niyo yung chipping gun? Baka sa mga hindi pa nag-aalam.
Yan din.
Yung maliit na ano, parang jackhammer.
Ayan.
Maliit na jackhammer, hindi saksak.
3 araw sunod ko ng
Nag-chipping gun.
Kaya, nagkuha. Nanigas.
Ang tawag dito is adhesive capsulitis. Yan, oh. Pero pag gumaganyan pa lang, yan, maaaring bursitis. Yung pag nakaganito sumasakit, tendonitis. Yan yung ano, tatlong pinaka pangkaraniwan na tawag sa mga frozen shoulder. Yung ganito, adhesive capsulitis, palambutin ko muna. Medyo may baon ba kayo 10 kilo lakas sa loob?
<laughs> Kayang-kaya, Master.
Kayang-kaya. Batang eh.
<laughs> Para makita yung video.
Double blade. <laughs> Oo, doon ka sa harap.
Puro.
Ganon din, sayang lang.
May pagbabago na siya kaso hindi masyado.
Okay.
Nababagalan ako.
Sige, lambutan mo lang tayo. Sige, dapa kayo.
Tanggalin mo.
Huwag. Sige mo.
Sakto na din lang.
Tuturuan ko kayo ng mga stretching nito, ha?
Ah.
Para kahit papaano, hindi na kayo gagastos sa bahay lang, ma-stretch.
Mm.
Relax na. Okay, bigyan mo muna ng massage si tatay. Kasama na yung balakang para dumidilim na naman ang paligid. Sino ka ng ganyan? Mukhang masasarap lahat to, hindi ko kayo bibigyan.
Yung lalaking galing US daw. Dumiretso dito.
Dumiretso na rito, malayo-layo yan niya eh.
Pero may kapatid daw siya dyan.
Fairview. Tihaya kay tay.
Yun yung dislocate pang 21, yung dislocate ko.
Okay.
Taas na pinadala nila.
Yun na nga yata yun.
Kaya nga siya nga. Yung dislocate yung balikat.
Relax lang. Inhale. Exhale. Oh.
Siya yun.
Kaya nga.
Tanghali dumating yun.
Siningit nila, siningit nila.
Oh.
Si
Pagka ganun, emergency talaga iyan nyo kasi hindi biro yung ano ha.
Namumutla na yun.
<laughs> Napakasakit nun. Siyempre, konting ganun mo lang yan, oh. Pagsayad nung ano, yung binat na binat, pag naikilos mo ng ganun, lintik ang sakit nun. Ito kasi yung frozen shoulder. Kahit papano, pag nakaganito ka, okay lang, gaganyan-ganyan mo, okay lang. Pero yung dislocate, mahanginan nga lang yan minsan eh. Ah, sakit.
Mangiyak-ngiyak na nga doon sa loob ng aircon.
Pagpasok nga rito, namumutla, nanginlabi, medyo na umanap pa ng pangkagat eh. Pero kita nyo, saglit lang.
Mm.
Upo.
Ito mo. Tumayo tayo.
Ito tay, mas masarap sa dislocation to. <laughs> Pero kaya niyo yan. Okay, relax lang. Lambutan nyo lang. Kaya? Oh, malakas pala ang pain toleration ni tatay. Okay lang.
Okay lang.
Lambutan nyo lang. Thank you. Sige. Roy. O, pahinga muna. Pahinga muna. Eh, okay lang naman yan. Sige. Tukod mo na niya, Roy. Hayaan mo lang muna. Okay lang kayo, tay? Okay, sige. Dinagdag ko na tong method na to dati, pailang-ilan lang eh. Pero mas maano to sa, mas effective pala to sa adhesive. Bukod sa naangat, hatak, tapos kakalsuhan dito para hindi mag-over. Hindi rin kasi pwedeng sobra. Baka mahatak, madislocate. Kaya kinakalsuhan ng tuhod dito. Pakat na pakat kasi ito, tay. Itong ganito. Maaring, yun nga, possible na may sugat na yung labrum nyo, yung glenoid labrum. Ang pinaka-the best na gagawin nyo rito, pupuwersahin nyo na. Sige, ganito. Sige, lakasan nyo.
Tuwing umaga.
Kahit hapon, sige, ganun nyo. Sige, lakasan nyo. Sige. Yan. Yan ang magiging benefits nyo. Kayang-kaya nyo yan ah. Ganito. Sige. 1, 2, 3. Baba. Unti-unti yan tataas. Kasi pagka nagpa-therapy tayo, syempre, kada biyahe natin, may bayad tayo, magagastos tayo. Ituturo ko sa inyo, yung tuturo ko sa inyo, araw-arawin nyo lang kasi yan, hindi yan ordinaryong yung shoulder pain lang. Talagang nakapakat yan, may sugat yan, oh. Yan, tapos syempre, magkakaroon ng inflammation. Pag nagkaroon ng inflammation, syempre, masakit. Namamaga sa loob. Pero magkaganon pa man, lakasan nyo lang. Sige, ganito kayo. Yan. Eh, yan. Tapos kung meron kayong mga grills na ano, kapit nyo.
Tama sinasabi ko sa'yo.
1, 2, 3. Unti-unti nyo lang ha. Basta pag alam nyo may pain, awat. Kasi yan, mauuwi kayo sa ganyan pag pinersa nyo. Mapupunit yan sila.
Oo, punit.
Ganun talaga nangyayari niya. Kaya, oh, kapit. Oh, i-adjust yung katawan nyo. Oh, may pain. 1, 2, 3. Balik. Oh, tapos, dito naman.
1, 2, 3. Balik. 1, 2, 3 lang, 1, 2, 3. Ngayon, ang benefits niyan, kahit ihiga nyo na yan, yung didiinan nyo, subukan nyo. Di ba nasasaktan kayo sa ganon?
Ah.
Sige, higaan nyo. Tagilid kayo. Ang benefits niya, mawawala na yung pain. Kumbaga, kayang-kaya na. No?
Ah.
Ayos. Okay, sabi ko sa inyo, upo kayo. Tapos na, yun lang. Yung tinuro ko sa inyo exercise, kailangan nyo lang yun. Tapos, hindi nyo mapapansin, magaling na yan. Tapos, after nyo mag-stretching, eh, lambingin nyo lang ng mga ano, kung anong pamunas nyo. Ha? Tay? Salamat.